Press po natin yung phone icon. Dial po natin ang asterisk, sharp, 06, sharp. Yan. Lalabas po dyan yung IMEI number ng ating phone. Pili lang po tayo ng isa kung yung ating phone is dual SIM. Pwede po natin i-screenshot. Next. Punta po tayo sa Google Chrome. Type po natin i m e -I. info then press po natin yung go yan makikita po natin yung enter i m e i ilalagay po natin dito yung i m e i ng ating phone na in screenshot po natin kanina after na ilagay yung i m e i press po natin i am human next po is please click each image containing a crane. lang po natin yung may crane. Pag na na po natin, press lang po natin verify. Dapat po mag-check 'yan, yung I am human na 'yan. Kapag okay na po, press lang po natin yung check button. Kung original po yung ating phone, lalabas po information regarding dun sa phone natin. Yung model, yung brand, tsaka yung IMEI na. nilagay ko po. Kung wala pong lumabas na information, po, ibig sabihin po yung nabili po yung self is clone lang or fake.